Magandang araw sa inyo. Naisip niyo na ba ito? Pumirma ka ng job offer. Excited ka na. Pero next month pa pala ang start date mo. Tanong, empleyado ka na ba agad simula nung pagpirma mo? Paano kung, eto na, bago ka pa man mag-umpisa, biglang sinabi ng kumpanya, ay sorry, canceled na yung offer. Pwede ba yun? Yan mismo ang mainit na usapin na ating sisiyasatin ngayon. Tatalakayin natin ng isang medyo viral na desisyon ng Korte Suprema. Ito yung Paolo Landayan Aragones versus ALLTECH Biotechnology Corporation, GR number 251736. Mahalaga to, lalo na sa panahon ngayon. Simulan na natin!
Okay, ganito kasi ang nangyari. Si Mr. Aragones, tinanggap niya yung job offer ng Alltech noong April 18, 2016. Ang posisyon, Swine Technical Manager Pacific. Malaki-laki siguro to.
Oo, tapos ang napag-usapang start date niya ay sa July 1, 2016 pa. Medyo may ilang buwan pa, no? Tama. At dahil nga may offer na siyang tinanggap, eh nag-resign na siya dun sa dati niyang trabaho. Commitment yon, di ba?
Oo naman. Kaso, ito na nga, bago pa dumating yung July 1, specifically noong June 10, 2016, biglang binawi ng Alltech yung offer.
Ha? Bakit daw? Anong rason?
Ang sabi nila, naging redundant na raw yung posisyon dahil daw sa global restructuring ng kumpanya.
Ah, yung mga ganyang corporate moves. Pero anong ginawa nila? Basta na lang binawi?
Nag-offer naman sila ng PH 140,000 pesos. Tinawag nilang goodwill money. Parang pampalubag loob, siguro.
Okay, so umabot to sa korte, di ba? Anong nangyari sa mga unang level?
Ayun na nga, sa labor arbiter ang unang hearing, nanalo si Aragones. Ang sabi ng LA, illegaldismissal daw yon. Kahit pa, hindi naman talaga yun yung specific na reklamo niya nung una.
Interesting. So pinagbayad ng Alltech?
Oo, backwages at damages daw. Pero umakyat ang kaso sa NLRC, National Labor Relations Commission.
At anong sabi ng NLRC?
Binaliktad nila. Sabi ng NLRC, teka muna, wala pa namang employer-employer relationship. Kasi July 1 pa yung simula, tapos kailangan pa daw pumirma ng kontrata sa unang araw.
Ah, so parang sinabi nila, wala kaming pakialam dito, wala kaming jurisdiction.
Ganun na nga. At yung Court of Appeals, nung umakyat pa ulit, kinatigan naman nila yung desisyon ng NLRC. So talo si Aragones sa dalawang level na yon.
Grabe. Kaya siguro umabot to hanggang Korte Suprema. So ano na yung pinakatanong na sinagot ng Supreme Court?
Yung fundamental question talaga. Nung tinanggap ba ni Aragones yung offer nung April 18, kahit July 1 pa ang start, eh nagkaroon na ba ng employer-employee relationship?
Yun yung una.
At yung kasunod?
Kung oo, illegal ba yung ginawang pagbawi ng Alltech bago pa siya mag-start? Exactly. Yan yung dalawang crucial na tanong.
So, ano ang hatol ng Korte Suprema? Ito na yung exciting part.
Okay, eto na. Sabi ng Korte Suprema, oo, nagkaroon ng isang perpektong kontrata sa trabaho sa pagitan ni Aragones at Alltech noong April 18, 2016 mismo.
Talaga? Bakit daw? Paano naging perpekto agad?
Kasi kumpleto na raw yung elements ng isang kontrata. May malinaw na offer galing sa Alltech, may malinaw na pagtanggap o acceptance mula kay Aragones. At importante, na ipaalam ni Aragones sa Alltech yung pagtanggap niya. Consent, object, cause, andon na raw.
Pero teka, paano yung start date na July 1? Hindi ba ibig sabihin nun dun palang magsisimula yung relasyon nila?
Ah, dito ngayon yung mahalagang paliwanag ng korte. May pagkakaiba daw kasi ang perfection ng kontrata, yung pagkakaroon na ng kasunduan, at yung commencement o simula ng mismong employer-employee relationship in terms of obligations.
Okay, ano yung pagkakaiba na yun?
Yung July 1 start date, tinuring ito ng korte na isang suspensive period, isang takdang panahon. Ibig sabihin, isang petsa na tiyak na dararating.
Hindi siya condition. Yung parang kung mangyayari ito, tsaka lang siya.
Tama, hindi siya suspensive condition na hindi tiyak kung mangyayari o hindi. Ang period daw, ang epekto lang niyan ay kung kailan mo pwedeng singilin yung obligasyon.
Ah, kumbaga, kailan pwedeng i-demand ni Alltech yung trabaho ni Aragones at kailan pwedeng i-demand ni Aragones yung sahod niya.
Sakto. Pero hindi raw nito naaapektuhan yung mismong pagkakaroon ng relasyon na nagsimula na raw nung nagkasundo sila nung April 18. Yung pagpirma pa ng kontrata sa unang araw, formalidad na lang daw yon.
Wow. So parang yung kasunduan nila nung April, may bisa na agad legally yung July 1 execution date lang ng trabaho at sahod.
Parang ganun na nga ang dating. At dahil may kontrata na, hindi na raw kailangan yung usual na fourfold test para patunayang may empleyado. Kasi hindi naman daw pinagtatanungan kung nag-offer at tumanggap. Ang issue, yung unilateral cancellation.
Gets ko. May dinagdag pa ba sila?
Meron pa. Sabi pa ng korte, kahit na i-consider pa nating condition yung start date, eh nagkaroon daw ng tinatawag na constructive fulfillment sa ilalim ng Article 186 ng Civil Code.
Ano yon? Constructive fulfillment?
Ang ibig sabihin nun, kung yung mismong may obligasyon sa kasong ito, si Alltech, ang siyang pumigil para matupad yung kondisyon, yung pagsisimula ni Aragones sa July 1, eh ituturing na natupad na yung kondisyon na yon.
Ah, dahil sila ang may kasalanan kaya hindi natuloy, parang natuloy na rin in the eyes of the law.
Ganun na nga.
Kaya ang conclusion ng korte, meron ng employer-employee relationship simula April 18.
At kung may relasyon na, edi may jurisdiction na ang mga labor court.
Correct. Balik sa kanila ang bola. At tungkol naman dun sa depensa nilang redundancy.
Oo nga pala, yung restructuring daw. Anong sabi ng korte doon?
Kulang daw sa patunay. Sabi ng korte, yung affidavit ng VP nila masyadong vague at general. Hindi raw naipaliwanag ng maayos at detalyado kung paano talaga nakaapekto yung restructuring sa posisyon ni Aragones para ma-abolish ito.
So, hindi basta-basta pwedeng sabihin, "Ah, redundant na yan. Kailangan ng ebidensya."
Kailangan ng matibay at detalyadong ebidensya, hindi sapat yung simpleng statement lang.
Malinaw. Kung ganon, ano na ang final na hatol? Ano ang kailangan gawin ng Alltech?
Ang final verdict, illegaldismissal, dahil may relasyon na at hindi napatunayan ang just cause, redundancy. Inutusan ng Alltech na bayaran si Mr. Aragones.
Ano yung mga bayarin?
Una, full backwages. Ito ay mula dapat sa start date niya, July 1, 2016, hanggang sa maging final itong desisyon ng Korte Suprema. Pangalawa, separationpay, bilang kapalit ng reinstitution na hindi na hiniling ni Aragones. At pangatlo, 10% attorney's fees.
May damages ba? Moral? Exemplary?
Wala. Yun ang isang interesting point. Sabi ng korte, wala silang nakitang bad faith or masamang intensyon sa part ng Alltech nung binawi nila yung offer. Kasi daw, ang paniniwala talaga nila noon ay wala pang nabubuong relasyon.
Ah, so parang honest mistake lang sa interpretation ng batas, ganon?
Parang ganon ang tingin ng korte, kaya walang moral at exemplary damages. Pero may 6% legal interest pa yung kabuuang award mula sa finality ng desisyon.
Grabe, napakalinaw ng kasong ito. Ang laki ng aral, no? Yung pagtanggap mo pala ng job offer, kahit malayo pa yung start date, hindi lang yung simpleng oo.
Oo, pwede na palang lumikha ng employer-employee relationship yun sa mismong araw ng pagtanggap mo, lalo na kung yung start date ay isang tiyak na petsa o panahon.
Mahalaga talagang maintindihan natin to. Ano yung mga key takeaways or doktrina na pwede nating makuha dito?
Okay, summarize natin. Una, perfection of contract versus commencement of relationship. Magkaiba yung nabuo na yung kontrata sa acceptance at yung simula ng actual na trabaho at sahod sa start date.
Pangalawa.
Yung pagkakaiba ng suspensive period, tiyak na darating, affects demandability, at suspensive condition, di tiyak kung mangyayari, affects existence ng obligation. Dito, period daw yung start date.
Pangatlo?
Yung constructive fulfillment under Article 1186 ng Civil Code, kapag pinigilan mo matupad ang kondisyon, para na ring natupad.
At yung pang-apat, tungkol sa redundancy.
Kailangan i-justify maigi.
Malinaw na malinaw. Ngayon, ito ang tanong ko para sa iyo na nakikinig. Dahil sa desisyong ito ng Korte Suprema, nabago ba ang tingin mo sa mga job offer na, alam mo yon, ilang linggo o buwan pa bago ka magsimula? Ano sa palagay mo ang mga dapat gawing pag-iingat? Pareho para sa mga kumpanya na nag-o-offer at para na rin sa mga aplikante na tumatanggap. Gusto naming marinig ang inyong saloobin. Pakishare ng inyong mga komento sa ibaba at kung nakatulong sa inyo ang talakayang ito, please give it a favorite. At syempre, para hindi mahuli sa mga susunod pa nating malalalim na pagsusuri sa mga mahahalagang kaso at usaping legal na may epekto sa buhay natin, huwag kalimutang mag-subscribe dito sa The Deep Dive.